Sa report ng CNN, kanilang ibinalita na ang IDF ay nakadiskubre ng maraming armas sa Al Shifa Hospital. Ang CNN ay isang giant news agency sa buong mundo. Isa rin sila sa mga tumutok sa balita sa bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ayon sa report, habang nagko-conduct ng special and targeted operation ang 401st Brigade and Shayetet 13 sa Al Shifa Hospital sa Gaza, ay merong mga nadiskubre ang IDF sa loob mismo ng ospital. Ayon naman sa kampo ng Israel, ang mga bagay na kanilang nadiskubre sa loob ng ospital ay mga bagay na hindi raw dapat makikita sa loob ng ospital sapagkat tumambad sa kanilang mga mata ang napakaraming mga weapon na ginagamit ng Hamas laban sa Israel. Ayon kay Daniel Hagari, spokesperson ng IDF, na nagsagawa sila ng panibagong raid sa Al Shifa Hospital. Ito ay dahil na rin sa report ng kanilang intelligence na nanumbalik ang presensya ng Hamas sa naturang hospital at dito nagtatago sila. Iniwan na kasi ito ng kampo ng Israel matapos ang kanilang isinagawang unang raid sa naturang ospital. At dahil sa iniwan nga ito ng Israel sa pag-aakala na hindi muling magbabalik ang Hamas sa naturang lugar, hindi rin inakala ng Hamas na muling magbabalik ang Israel sa naturang ospital, lalong-lalo na umiiral pa ang Ramadan. At dahil sa intelligence system ng Israel, kanilang napag-alaman na marami pala sa mga miyembro ng Hamas ang muling nanumbalik sa Al Shifa Hospital. Agad na nagsagawa sila ng operation sa naturang ospital. Nabulabog ang maraming miyembro ng Hamas nang magsagawa ng raid ang IDF sa naturang ospital. Mga 600 miyembro ng Hamas ang naaresto ng IDF. Ang iba sa kanila ay kusa nang sumuko sa Israel. Ang iba ay lumalaban pa. Kasama rin sa mga naaresto ng IDF ang matataas na opisyal ng Hamas at kasalukuyang nasa interrogation ng Mossad. Ang masaklap pa, ayon sa IDF, ginagawang barikada ng mga Hamas ang kanilang katawan upang hindi makapasok ang IDF sa naturang lugar. Kaya naman nagkaroon ng palit-putukan ang Israel at Hamas. At ayon sa Israel, kumitil ito ng mahigit 100 mga miyembro ng Hamas. Marami pa sa mga miyembro ng Hamas ang nagtatago sa ospital, lalong-lalo na sa mga maternity ward. At ang iba sa kanila ay nagkukunwaring sibilyan. Kaya ayon sa Israel, mahihirapan silang ma-identify ang iba. Kaya naman, naglagay na sila ng mga medical personnel sa naturang ospital upang tumulong na rin sa mga medical workers sa Al-Shifa at magmanman na rin. Ginagamit daw kasi ngayon ng Hamas ang maraming mga may sakit sa naturang ospital upang maging shield. Kaya Nagsagawa ng raid ang IDF sa naturang ospital at nakadiskubre ito ng napakaraming armas. At ang mga armas na kanilang nadiskubre ay itinago mismo sa mga medical equipment. Kaya ang ginawa ng IDF ay kanilang ipinaghiwalay ang mga pasyente sa ospital at ang mga sibilyan mula sa mga terorista. Ayon sa IDF, ito ay isa sa kanilang mga paraan upang madali nilang ma-identify ang Hamas at ang mga sibilyan maging mga pasyente. Aminado naman ng Israel na marami din silang napatay na mga terorista. Can you imagine, mga kaibigan, kahit na ang Gaza Health Sciences Library ay pinagtaguan ng napakaraming armas, mga mortars at iba pa. Kasama sa kanilang mga diskubre ang mga granada, AK-47, cartridges, mga ammunition. Ayon sa IDF, ang kanilang mga ipinakitang mga armas na itinago sa ospital. Ayon sa IDF, ang mga armas na mga ebidensya na kanilang ipinakita na pinagtaguan ng Hamas sa naturang ospital ay iilan lamang sa kanilang mga nadiskubre at hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang pagsisearch sa naturang ospital. Ayon sa Israel, wala raw kadala-dala itong Hamas. Hindi raw isang matinong tao ang gagamit sa ospital upang pagtaguan ng kanilang mga armas. Ayon sa report ng CNN, March 26, 2024, another 250 miyembro ng Hamas ang naaresto ng IDF. Pinaniniwalaan naman ng IDF ayon sa kanilang spokesperson na si Daniel Hagari na ito ay madadagdagan pa sapagkat sa ngayon ay meron silang 350 na mga suspected na mga miyembro ng Hamas. Siniguro naman ni Daniel Hagari na siyang ipinalabas din ng CNN News na wala daw mga sibilyan ang nasaktan, kahit na mga doctors at health workers ay wala daw nasaktan.